Alam mo ba kung gaano katagal bago magdoble ang pera mo kung iiwan mo lang sa savings account na may zero point five interest? one hundred forty-four years. Yes, one and a half century. Sa madaling salita, baka mga apo mo na sa tuhod yung makinabang. Pero paano kung may mas mabilis na paraan para lumago yung pera mo? Hindi lang gamit ang sarili mong kita, kundi pati pera ng iba. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ito yung mga financial strategies na hindi tinuturo sa school. Mga sikreto ng mayayaman na ginagamit nila hindi lang para makaipon, kundi para mapabilis ang paglago ng pera nila. Kasama dito ang Rule of seventy-two at O P M o Other People's Money. At sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano mo rin magagamit yung mga to para makaalis ka na sa cycle ng paycheck to paycheck at masimulan na ang totoong journey papuntang financial freedom. Alam mo bang may isang simpleng hack na ginagamit yung mga mayayaman para malaman kung kailan madodoble yung pera nila? Hindi ito tinuturo sa school, hindi mo makikita sa textbooks, pero ito yung sikreto ng mga smart investors para planuhin yung financial future nila ng may kumpiyansa. Ang tawag dito ay Rule of seventy-two. At ang cool dito, napakasimple lang ng formula na to. seventy-two divided by interest rate equals the number of years bago madoble ang pera mo. Walang komplikadong math. Kunin mo lang yung number seventy-two, hatiin mo sa annual interest rate ng investment mo, at boom! Malalaman mo na kung gaano katagal bago madoble yung pera mo. Kaya naman nasabi ko kanina na kung nasa savings account lang yung pera mo na may zero point five percent interest, one hundred forty-four years bago to madoble. So malamang hindi mo na yun abutin unless vampira ka. Pero kung nasa stock market ang pera mo na may eight to twelve percent return, nine years lang madodoble na agad ang pera mo. Nakikita mo ba yung malaking diferensya? At hindi lang yan. Ang Rule of seventy-two hindi lang para sa investments. Ginagamit din to para maintindihan ang epekto ng inflation. Example, kung ang inflation ay four percent, madodoble yung presyo ng mga bilihin sa eighteen years. Ibig sabihin, yung meal na one hundred pesos ngayon, two hundred pesos na yan sa loob lang ng halos dalawang dekada. Ito ang dahilan kung bakit hindi sapat ang mag-ipon lang. Kung hindi mas mataas ang interest rate ng investment mo kaysa sa inflation, nawawalan ka ng pera nang hindi mo namamalayan. Pero ang masaklap, maraming Pilipino ang walang kaalam-alam dito. Nilalagay nila yung pera nila sa savings account na halos walang tubo habang patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin.
Sa one percent savings interest rate at four percent inflation, three percent ng value ng pera mo ang nawawala taon-taon. Ang Rule of seventy-two ay hindi lang simpleng equation, it's a wake-up call. Kung gusto mo talagang mapalago ang pera mo, kailangan mong gamitin yung mga tamang investment vehicles na nakakasabay at nananalo sa laban ng inflation. At yan ang ginagawa ng mga mayayaman. Alam mo ba na karamihan ng mga super yaman ngayon, hindi talaga nila ginagamit yung sariling pera nila para lalo pang umasenso? Yes, tama yung nadinig mo. Ginagamit nila ang pera ng iba. At ito ang tinatawag na O P M o Other People's Money. Ganito kasi yan. Karamihan sa atin, iniisip na kailangan mag-ipon muna ng matagal bago makapagsimula ng negosyo o investment. Pero yung mga super successful, ang ginagawa nila, ginagamit nila yung pera ng ibang tao para mas mapabilis nilang mapalago yung investments nila. Baka isipin mo, eh paano ako makakagamit niyan? Eh wala naman akong kaklose na mga milyonaryo. Hindi mo naman kailangan magkaroon ng mga tropang mayayaman para magamit to. Ang kailangan lang ay malaman mo kung paano to gawin ng tama. Halimbawa, may one hundred thousand pesos ka. Pwede mo itong gamitin pang down payment sa isang bahay na worth five hundred thousand pesos. Tapos, uutangin mo na yung four hundred thousand sa bangko. O kaya naman, may nalaman kang magandang negosyo o investment opportunity na kailangan ng one hundred thousand pesos na kapital. Pero twenty thousand lang yung perang gusto mong gamitin, kaya nag-loan ka ng eighty thousand pesos. Sabihin nating kumita ka ng twenty thousand mula sa venture na to. Kung sariling pera mo lang yung ginamit mo, one hundred thousand, twenty percent lang yung kinita mo. Pero kung twenty thousand mo lang yung ginamit mo at eighty thousand yung galing sa utang, o in other words, pera ng iba, one hundred percent agad yung kinita mo. Mas mabilis kang aasenso, di ba? So paano mo gagamitin ang pera ng iba? Number one, through bank loans, katulad na nabanggit ko kanina. Mangutang ka sa bangko para sa negosyo o pambili ng property. Number two, business partnerships. Makipag-partner ka sa kaibigan o investor. Hati kayo sa puhunan at sa kita. Number three, investor funding. Maghanap ka ng investor na gustong mag-invest sa business mo kapalit ng parte sa kita. Number four, crowdfunding. Ito yung mga tao na sama-samang magbibigay ng maliit na halaga para pondohan ang proyekto mo. At number five, seller financing. May mga nagbebenta ng bahay o mga suppliers na pumapayag na bayaran mo sila ng hulugan.
Tandaan mo na hindi lahat ng utang ay masama. Depende sa kung paano mo ito gagamitin. May tinatawag na good debt. Ito yung ginagamit mo para bumili ng mga bagay na kumikita tulad ng bahay na paparentahan mo, negosyo, o investments. At yung bad debt naman ay yung utang na ginagamit mo lang sa mga luho tulad ng gadgets o mamahaling kotse na hindi mo naman gagamitin para kumita ng pera. Kung matalino mong gagamitin ang O P M, hindi lang lalaki yung investments mo, may extra cash ka pa para sa ibang bagay. Example, gumamit ka ng O P M para bumili ng apartment. Habang kumikita ka sa renta, nakatabi pa rin yung sarili mong pera para sa iba pang negosyo o opportunities. Again, hindi mo kailangan maging milyonaryo para simulan ang strategy na to. Pwede kang magsimula sa maliit. Pwede kang maghanap ng business or investing partner. At pwede ka din gumamit ng iba't ibang paraan ng funding. Kapag matutunan mo tong gamitin ng tama, mas mapapabilis mo ang pag-abot sa pangarap mong financial freedom. Ang pera, pwedeng maubos, pero yung kaalaman mo kung paano to gagamitin, yan ang tunay na yaman. Kung hindi mo gagamitin ng O P M, sayang ang oras na igugugol mo kakaipon ng pangkapital. Mananatili ka naghihintay ng mag-ipon habang yung iba, palaki ng palaki yung kita gamit ang pera ng iba. Ang tanong, saan ka doon? Maghihintay ka pa ba o gagamitin mo yung sikreto ng mga mayayaman? At ang panghuling diskarte ng mga mayayaman na gusto kong i-share sa iyo ay ang asymmetric investing. Question, kung may one thousand pesos ka, mas pipiliin mo bang tumaya para kumita ng fifty pesos o gusto mong magkaroon ng chance na maging five thousand pesos yan? Obviously, dun tayo sa mas malaki ang kita, di ba? Pero ang tanong, paano mo gagawin yan nang hindi ka todo sugal? May sagot dyan. Yan nga yung asymmetric investing. Hindi siya term na madalas mo marinig sa school o kahit sa bangko, pero ito yung sikreto ng mga mayayaman kung bakit kahit ilang beses silang magkamali, panalo pa rin sila sa dulo. Ano nga ba tong asymmetric investing? Simple lang. Asymmetric investing is about looking for opportunities na maliit lang yung risk mo, pero malaki yung potential na balik. In other words, kung matalo ka, konti lang yung mawawala, pero kung manalo ka, boom! Jackpot! Ganito maglaro yung mga mayayaman eh. Hindi sila basta-basta naglalabas ng pera para lang sa ten percent gain. Ang gusto nila, five times, ten times, minsan one hundred times pang balik eh. Kaya naman willing silang mag-invest sa isang negosyo na startup o risky, pero kapag tumama, parang nanalo sa loto. With strategy. Tingnan mo na lang yung Shark Tank, di ba? Example nito si Paul Tudor Jones, isang sikat na billionaire investor. Sabi niya, I do not invest unless I see a potential to make five times what I put in.
Like kung maglalabas siya ng one million pesos, ang hanap niya, possibility na kumita ng five million. At kung di niya makita yon sa isang business venture, pass. Hindi worth it para sa kanya. Pero teka, paano nga ba nila ito ginagawa? Ganito yung diskarte nila. Una, like yung nabanggit ko kanina, startup investing. Maglalagay sila ng pera sa, let's say, sampung small companies. Alam nila na walo o siyam dyan ay may posibilidad na malugi. Pero kung may isa na sumabog, yung kita mula doon, bawi lahat ng talo. Tapos may sobra pa. Number two, real estate with leverage. Gumagamit sila ng O P M, gaya ng loans o investment ng ibang tao para bumili ng properties. Hindi nila nilalabas lahat ng pera nila, pero kapag tumaas ang value ng property, kanila ang malaking kita. Number three, stocks na undervalued. Naghahanap sila ng stocks na bagsak ngayon pero may malaking potential. Bumibili sila habang mura pa. At kapag nag-boom, big time kita. At number four, risk management. Marunong silang maglagay ng stop loss. Ibig sabihin, kung mukhang malulugi, aalis na agad sila, hindi nila papabayaan na lumaki pa yung talo. Ang tanong, kaya ba to ng ordinaryong tao? Oo naman. Hindi mo kailangan ng milyon para mag-asymmetric investing. Ang kailangan mo ay, una, tamang mindset. Huwag kang basta magsettle na lang sa maliit na balik. Hanapin mo yung may low downside pero may big upside. Number two, need mo ng kaunting education. Alamin mo kung paano nagwo-work yung basic ng stocks, real estate, kahit crypto, at business. Number three, disiplina. Hindi to sugal. Hindi ka all in. Pili ka lang ng tamang pagkakataon, konting research, then attack. Pero with caution pa din para ready kang umatras kung kinakailangan. At number four, diversification. Huwag mong ilagay lahat ng pera mo sa isang lugar. Hanap ka ng iba't ibang sources ng potential gain. Kapag natutunan mong tumaya ng tama, yung pag natalo ka, konti lang, pero pag nanalo ka, sobrang laki, doon ka magsisimulang lumapit sa level ng mga mayayaman. Ang tanong na lang eh, ready ka na bang maglaro sa home court nila? At kung may napulot kang mga aral sa video na to, pakipitik mo naman saglit yung like button. Salamat. Lahat ng wealth building strategies na pinag-usapan natin, hindi lang to random tips. They form a system. Isang powerful na system na kapag ginamit mo ng tama, pwedeng baguhin ang financial future mo.
Karamihan ng tao wala pa ring idea kung paano gumagana ang pera, pero ikaw, hindi ka na isa sa kanila. The only question is, kung gagamitin mo ba to? Dahil habang wala kang ginagawa, inflation does not wait. Opportunities don't wait. And time doesn't wait. Kaya simulan mo na habang maaga. Like kung may extra kang one thousand pesos per month, pwede mo nang i-invest yan sa companies sa stock market na malaki pa ang potential mag-grow. This can be a great start. I-check mo yung video na to kung paano. Maraming salamat sa panonood. Peace out!